Kumusta mga kaibigan, mga kapwa ko mangingisda? Ako ang inyong YouTube vlogger na si Mangingisda Expert at narito tayo para sa ating pinakahinihintay na forecast ng kape para sa darating na Lunes, ikasampung araw ng Nobyembre, dalawang libo dalawampu't lima. Ngayon, prangka tayo, mga kaibigan, ang araw na ito ay magiging lubhang mapanganib para sa pangingisda, lalo na sa malawak na bahagi ng Pilipinas. Bakit? Dahil mayroon tayong nagbabadyang bisita, ang Bagyong Uwan, na tinatayang tatama sa Central or Northern Luzon bilang isang Category five na bagyo. Humanda tayo dahil ang kape ngayon ay halos wala at ang pinakamahalaga ay ang kaligtasan ninyo at ng inyong mga mahal sa buhay. Kaya kung mangangahasa kang mangisda, pakinggan mo ito. Prognosis para sa mga uri ng isda at mga taktika, pag-ingat una. Una sa lahat, uulitin ko, ang pangingisda sa mga baybayin, dagat o malalaking lawa ay hindi inirerekomenda dahil sa Bagyong Uwan. Ang hangin ay lalampas sa isandaan labing limang milya bawat oras at may matinding ulan sa maraming lugar. Pero kung hindi ka direktang apektado ng bagyo at kung may ligtas kang matatagpuan na lugar, malayo sa baha at malakas na hangin, marahil sa isang maliit, protektadong palaisdaan sa loob ng lupa, narito ang ilang teoretikal na payo na may paalala na ligtas una. one. Tilapia, plapla. Ang tilapia ay kilala sa pagiging matibay. Kung makakahanap ka ng protektadong lawa or palaisdaan na malayo sa direktang epekto ng bagyo, hanapin sila sa mas malalim na bahagi, malapit sa mga nakalubog na istruktura o halaman. Sa ganitong kagulong panahon, sila ay nagtatago at naghahanap ng kanlungan. Gumamit ng maliit na kawil at natural na pain tulad ng tinapay, mais o maliliit na uod. Kailangan ng light tackle at subukan ang bottom fishing. two. Dalag, mudfish. Ang dalag ay isa pang matibay na isda na kayang mabuhay sa mahirap na kondisyon. Hanapin sila sa mga lugar na may makakapal na halaman, sa ilalim ng mga takip o sa mga maputik na bahagi ng mga pond. Dahil sa kaguluhan, sila ay magiging mas passive. Subukan ang live bait tulad ng maliliit na isda o uod. Maaari ring gumana ang dark-colored soft plastics. Kakailanganin mo ng mas matibay na tackle para sa mga ito dahil sila ay lumalaban kapag nahuli. Pagsusuri sa kondisyon. Bakit ganito? Panahon.
Ito ang pinakamalaking salik, mga kaibigan. Ang Lunes, ikasampung araw ng Nobyembre, ay masisira ng Bagyong Uwan. Inaasahan ang matinding hangin, lagpas isandaan labing limang milya bawat oras at matinding pag-ulan sa maraming rehiyon. Ang atmosperikong presyon ay bababa ng husto at alam nating lahat na ang biglang pagbabago sa presyon ay nagpapahirap sa isda na kumain. Ang temperatura ng hangin ay nasa pagitan ng dalawampu't pito hanggang tatlumpu't isang degrees Celsius, ngunit ito ay balewala dahil sa bagsik ng bagyo. Ang bagyo ay magdudulot ng malalaking alon at mabilis na agos na magpapalayo sa isda. Temperatura ng tubig. Sa kabila ng bagyo, ang temperatura ng tubig dagat sa Pilipinas ay mananatiling mainit, nasa halos dalawampu't siyam hanggang tatlumpung degrees Celsius. Gayunpaman, ang tubig sa mga lawa at ilog ay maaaring mabilis na lumamig at maging maputik dahil sa malakas na pag-ulan at pagbaha. Ang isda ay maghahanap ng mas matatag at mas kalmadong lugar. Phase ng buwan. Sa Lunes, ikasampung araw ng Nobyembre, tayo ay nasa phase ng waning gibbous o lumiliit na gasuklay. Ang iluminasyon ng buwan ay nasa animnapu hanggang pitumpu't apat na porsyento. Sa normal na kalagayan, ang phase na ito ay maaaring magdulot ng disente hanggang magandang kape. Ngunit sa ngayon, ang epekto ng buwan ay ganap na nalalagpasan ng matinding bagyo. Ang mga sinaunang paniniwala sa pangingisda ay nagsasabi na ang buwan ay may papel, ngunit ang kalikasan ay may sariling batas. Pangkalahatang aktibidad ng isda. Ang pangkalahatang aktibidad ng isda ay inaasahang magiging lubhang mababa. Ang isda ay magtatago, mapipilitang lumipat at stressed dahil sa biglaang at matinding pagbabago sa kanilang kapaligiran. Bukod pa rito, may mga closed fishing season na umiiral para sa galunggong sa Northern Palawan simula Nobyembre uno at para sa maliliit na pelagic fishes sa Visayan Sea at Zamboanga Peninsula simula Nobyembre kinse. Kaya't mas mabuting iwasan muna ang mga species na ito. Pangkalahatang pagtataya ng kape. Lubhang mapanganib at halos imposible. Ang kape ay halos wala. Ang araw na ito, mga kaibigan, ay hindi para sa pangingisda, kundi para sa kaligtasan. Ang dahilan ay ang direktang pagtama ng Bagyong Uwan na magdudulot ng napakababang presyon, matinding hangin at pagbaha na siyang magiging dahilan upang magtago at maging inactive ang mga isda.
Kaya mga kaibigan, sa araw na ito, pakinggan ninyo ang aking payo. Manatili sa ligtas, protektahan ang inyong pamilya. Walang huli, ni kaliskis. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel, i-like ang video na ito, at i-share sa inyong mga kasamahan sa pangingisda. Anong mga karanasan ninyo sa pangingisda sa bagyo? Ibahagi sa comments sa ibaba. Mag-ingat sa lahat.